Kung lahat gagawin ng turo ni Jesus, tatahimik ang mundo. Nakikita niyo po na lagi ang hinahanap sa atin ng Panginoong Jesus, mahigitan natin ang ginagawa ng karaniwang tao. Yung magawa natin yung kabaligtaran. Yung higit lalong mainam at kaibig-ibig. At makikita niyo kung ang lahat ng tao sa mundo ay Kristiyano, ang tahimik ng buhay. Doon niyo malalaman eh kung maganda ang isang policy. Ang tanong mo, kung lahat ito ang gagawin, maganda ba? Kaya yung mga may pila, yung isa ay kamag-anak mo, ayaw pumila, gusto niya mauna. Ang tanong mo, kung ang lahat ay yan ang gagawin, maganda ba? Para sa lahat. Pagka mayroong isang ayaw magbayad ng buwis, sabi, hmm, hayaan mo na lang yung mayayaman na magbayad, huwag na ako. Ang tanong, kung lahat ay tutulad sa'yo, mabuti ba yan para sa ating lahat? Yun po ang pamantayan ng mabuti. Kasi merong mabuti para lang sa'yo eh, pero hindi mabuti para sa lahat. Kaya ang itatanong mo, kung ginawa ng lahat ang ganyan, mabubuti ba tayo? At ganoon ay tinuturo ni Jesus. Kung lahat gagawin ng turo ni Jesus, tatahimik ang mundo.